Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Lunes at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook, live sa mga friends ko at sa mga uh, followers ko sa Facebook at saka sa mga subscriber ko sa YouTube. Siyempre, team replay lang po tayo. Yung background ko pong yan, kinuhanan ko po yan sa Boracay pero wala po ako sa Boracay ngayon. Balik trabaho na tayo. Alam ko gusto niyong pag-usapan natin ngayon itong rally ng Iglesia ni Cristo. Patapusin muna natin kasi meron pang Lunes ngayon hanggang bukas. Sa Miyerkules natin pag-usapan ang Iglesia ni Cristo at ang rally nito. Uh, patapusin muna natin siya kasi marami pa tayong mga hindi alam. Baka may mangyari pa ngayon hanggang bukas. Ang dami-daming umattend kahapon. Halos dada, pero hindi yata nakarating na isang milyon. Ano? Tingnan natin kung ma-maintain nila ngayon yung numbers nila. Saka na ako magkokomentaryo dyan sa Miyerkules. Abangan nyo po yan. Pero sa ngayon, napag-usapan natin itong muli, pag-usapan uli natin yung pasabog ni Zaldy Co na sinimulan na natin noong Sabado, na kung saan may tatlo akong binanggit na tanong. Yung una na tanong ay bakit kailangan pang uh, mag-insert si Pangulong Marcos sa BICAM samantalang kaya niya namang uh, kaya niya namang sa National Expenditure Program na lang niya isingit, di ba? <laughs> Pangalawa, yung eh kung siya pala ay isa sa mga sangkot dito, eh <laughs> bakit nag-call pa siya ng attention doon, di ba? At ang ikatlo, eh i ano daw yung point na one hundred billion ang kanyang isiningit pero nag-veto siya ng one hundred ninety-four billion. Ano bang klase yon, di ba? Sagutin muna natin yung mga buwelta dito ng mga D D S, ano, uh, at mga kapanalig nila. Yung isa, yung una, ang sabi nila isiningit daw doon sa BICAM para mas hindi mahirapan. Kasi pag nasa National Expenditure Program daw, baka himayin ng mga kongresista. Ang sagot ko dito ganito, ano sinagot ko na to? Ang sagot ko dito ganito lang kasimple. Um, alam niyo po, kung oposisyon ang may hawak ng Kongreso, pwede pang matakot si Pangulong Marcos. Pwede niyang sa BICAM ilagay. Pero, supermajority siya sa, N sa Congress eh. Marami siyang kaalyado. So anong ikakatakot niya na isingit niya sa N E P yung kanyang mga gustong gastusan? Hindi ba? Parang it doesn't wash, simply. Hindi alam nitong mga taong ito ang dynamics ng Congress. In fact, sa panahon, aminin natin, sa National Expenditure Program pa lang, ang mga congressman, naglalabi na yan sa Malacanang na isa, isingit ito, isingit ito. Hindi na kailangang hintayin ng BICAM kung malakas ka sa Malacanang. <laughs> Sinasabi ko nga po, yung insertion, hindi po yan mali. Ang insertion, ang maling insertion yung ginagamit sa sariling interes. Pinaliwanag ko na yan paulit-ulit, ayoko nang balikan. So yung pong ganong depensa, sorry, baka ibang kongreso ang tinitingnan nyo. Ah, mas mahirap po sa BICAM kasi ang BICAM eh hindi, ba't mo isisingit pa doon? Ngayon may mga nagsasabi na kasi daw ba yung nakalimutan? Sabi ko nga, wala namang problema magsingit sa BICAM basta gagamitin sa tunay na proyekto. Diba? Kasi trabaho naman talaga yun ng mga congressman. Ngayon, pagdating sa BICAM, para makasingit si Pangulong Marcos, kailangan kausapin niya si Martin Romualdez o si Chiz Escudero o si, si Zaldy Co. Ngayon, kasi ganito yan, alalahanin mo, marami siyang hindi kaalyado sa Senado noong twenty twenty-four. Di ba? May mga, may mga tao na sa Senadong galit sa kanya doon. Di ba? Hindi na siya. So, ang, ang ibig sabihin niyan, mas madaling mabusisi na magpasingit siya sa isang congressman o senador sa BICAM. So, pagpalagay ng ganun nga, pangalawang tanong doon sa issue na, eh bakit siya, ano, bakit siya uh, magpapasimula ng investigasyon? May nagsasabi diyan, eh kasi gusto ngang i, i ano, i-own ang narrative, i-control ang narrative. Pwede naman. Pero sobrang naman sugal yun, ano, na magki-create ka ng investigasyon na alam mo mapag-uusapan yung isang bagay na ikaw pala ay sangkot. Hindi wise yun, lalo na kung hindi mo kontrolado. Na ngayon, ngayong mga panahon, hindi mo na kontrolado ang Congress masyado. Marami na mga usap-usapan, andyan ang mga senador, andyan si Marcoleta, andyan ang, ang kapatid mo na si Imee Marcos sa oposisyon na, hindi ba? Nakalimutan ng kapatid mo siya. Right? So, i- ang dami ng mga pwedeng sumilip ngayon. So, bakit ka susugal sa ganun? <laughs> Di ba? At saka bakit ka susugal kay Zaldy Co? <laughs> Di ba? You know, uh, masyado naman yatang, it's either ginagawa na yung masyadong bobo ang Pangulo o masyadong super talino. Di ba? Yung pagiging super talino, akala ko ba ang tingin niyo bobo ang Pangulo, tanga. Maisipin niya ba yung ganyan? Yung ikatlo, yung ang punto na bakit i, i, i ano daw, uh, yung yung ididepensa yung argumento na bakit nga naman isisingit ng one hundred billion magdi mag mag magbe-veto ng one hundred ninety-four. Kasi daw hindi daw may mga iba daw na gustong itago. Ibig sabihin niyan, uh, nalugi pa ng one hundred billion yung gobyerno niya para lamang meron siyang maisingit, di ba? Which according to Senator Gatchalian doesn't wash kasi yun sa listahan ni Zaldy Co ng mga mga items na ano na nalista niya, katulad nung sa Valenzuela, mismo taga Valenzuela si, si Senator Gatchalian, nakikita niya yan, ay kasama sa binito ng Pangulo. May mga nakalista dun sa listahan na siniwalat ni Zaldy Co na nasama sa veto. At saka maliliit, sabi nga ng, sabi nga ni Gatchalian, maliliit na item yan sa budget. Ako, you know, maaring may mga nakiusap kay Pangulong Marcos na isama ito sa budget, pero sa N E P yan ginagawa. Hindi yan sa BICAM. Kasi pagdating sa BICAM, ang mayroon ng laro dyan ang Kongreso. Ang tangi na lamang pwedeng gawin ng Pangulo pag hindi niya nagustuhan ang budget na siyang ginawa niya, ibinito niya. Tapos meron ka na makikita na, eh bakit pinirmahan niya yung budget? Di ba? Sana vinito niya na. Naiintindihan niyo ba ang implikasyon noon? Ang implikasyon kung hindi niya pinirmahan ang budget at vinito niya yung budget, nagkaroon tayo ng budget na na-reenact yung twenty twenty-four budget na kung saan wala yung, yung dagdag sa sweldo ng mga tao, wala yung mga bagong proyekto, wala yung mga pagpondo sa mga bagong mga, mga initiative. Ganyan ba gusto nyo? Para lang kayo mapagbigyan, pwede ba? Lumalabas talaga yung, sa totoo lang, ayokong tawagin katangahan eh. Pwede ba pakiusap ko magbasa muna bago magsalita? Intindihin muna. Pero bagay, sabi nga nila, sabi ng DepEd, mababa ang functional literacy natin eh. Marunong magbasa pero hindi marunong umintindi. Hi Pilipinas, ang hirap po talaga mahalin. O sige, punta tayo dun sa mga pinasabog ni Ko dahil nakatatlong, ano na siya, nakatatlong part na siya. Eh sa tingin ko, ang, ang, ang punto dito ay simple. Si Zaldy Co ay may agenda. Ang agenda niya ay alam naman natin. Itiniming sa rally. Nakatulong kaya? Di ba? Nakatulong kaya? Maaring hindi siya pinakilos ng iglesia, sapagkat yung Iglesia ni Cristo, ang sabi nila ay ayaw nila ng bawal sa batas. Pero meron pang iba na nakisakay doon, di ba? <laughs> May bang iba na mga gusto talagang agenda ay pro Duterte. So let us grant the Iglesia ni Cristo the benefit of the doubt. But let there are other groups who would want to take advantage of the situation. So, timing na timing. Pero ang tanong, nakatulong ba? Sa tingin ko, hindi. Sapagkat lumalabas na maraming palpak doon sa mga <laughs> sinabi ni Zaldy Co. Yun na lang, ipakita mo yung mga maleta. Ano naman ang ebidensya doon sa maletang yun? Ang dali naman kumuha ng maleta, bumili ng maleta at ihanay eh. Ang mas maganda yung naandun sa D P W H sa talagang pinakita, nakabuyang niya yung mga pera. Di ba? Andun pa yung mga tao, yung mga mukha nila, nagbibilang. Yun ang mas maganda. Mas magandang ebidensya yun. Pero itong mga maletang nakahanay lang ng ganyan, ang papatunayan lang yan, mahilig ang bumili ng maleta.
At ang nakakatawa pa nito, yung isang maleta may price tag pa <laughs> na one thousand four hundred ninety-nine. Ngayon, ang nabuking, eh, ito pala ay on sale ngayon sa S M. So, ibig sabihin niya ngayon lang binili. Ay, so ginamit niya noon, noong twenty twenty-four, ano nangyari? Nakasale na ba yan sa S M noong twenty twenty-four na ganyan ang presyo? Malamang hindi. At talagang totoo naman talaga may mga nakasale daw sa S M na ganyang amount ngayon. So binili, nalimutan, na, nalimutan na ano, nalimutan na naalisin yung price tag. Siguro nagkulang yung maleta. Tsaka hindi nagtutugma, sabi ni Guteza, mga mamahalin daw na maleta ang kanyang mga ginamit. Eh nasaan? Tapos sasabihin ni Zaldy Co, hindi siya nakinabang. Na parang siyang anghel ngayon. You know, Zaldy Co has torpedoed his own testimony. On the first place, hindi siya sworn. Pangalawa, ang daming butas. Pero isa lang itong masasabi ko, ha, kung tayo naman magpapawalang uh, bisa ng isang statement, siguraduhin natin naka-anchor din tayo sa katotohanan, no? Ako, to be fair, kasi katulad nito, fair lang naman tayo yung mga bumabanat sa Iglesia ni Cristo na kumain daw sa Manila Hotel. Parang sabi ko, babaw naman. Eh ano kung may pera sila? Kumain sila sa Manila Hotel, magugutom naman yung mga, alam naman doon lang yung pumila sa food cart na Imee Marcos. Eh may mga pera naman sila, di pupunta sila sa Manila Hotel. Masama ba yun? Eh nung panahon ng rally ni Leni Robredo noon, yun, di ba? O bati na kami ni Leni ngayon, di ba? Di ba may mga kumain pa sa White Flower noon, mamahalin din coffee shop yun, o restaurant, o mga rally, you know, please, you know, we'll go beyond that. Huwag tayong ganyan. Ang pag-usapan tayo ng sustansya. Eh, eto ngayon, may mga nagsasabi na itong, ito daw, ano, itong nakita yung kotse nakatabi ni nung mga maleta. At ngayon, sinisita na eight nine six zero daw. eight L nine six zero yung conduction sticker. At sinasabi yung eight daw congressman, yung L taga Davao. Kasi yung L daw, yun daw ay mga plaka ng nirehistro sa Davao. Sa nakakaintindi po, ang, ang conduction sticker, wala po yung kinalaman tungkol dun sa bumili at kung saan inirehistro yung kotse. Ang conduction sticker po, yan po ay code ng nagbenta ng planta at nung nagmanufacture. So walang kinalaman yan. Kaya kung tayo po ay sisita, sitahin naman natin ang tama. Huwag tayo mag-fake news kasi dagdag yun sa kini-question mo yung credibilidad ni Zaldy Co. Eh, yun yun namang ginagamit mong argumento, eh, hindi rin credible. Eh, di pareho na tayo. Pareho na kayo niyan. Huwag naman ganun. Walang kinalaman yung conduction sticker sa kung yung eight doon, ay talagang siguro yun lang. Nagkataon na eight L nine six zero, ang L hindi po yun kasi binibili mo pa lang yung kotse.
Eh, you know, hindi pa yan rehistrado. Yung registration lang naman, ang doon mo nalalaman kung anong code ibibigay, yung license plate. Kung L yan, di sa Davao yan, yung eight siguro dahil nga congressman, pero wala po yung kinalaman sa conduction sticker. Yung conduction sticker, yan po ay ang nagko-code niyan, ang, ang manufacturer, saka yung, yung seller, yung Toyota, <laughs> kung ano man, di ba? Hindi po yan. Huwag na po tayong ganyan. Kung sisitayin natin si Zaldy Co sa tunay na mga butas ang kanyang testimony, which is basically number one, yung, yung pinakita niya, puro lang kwento, maleta, di ba? Maleta lang, nasan yung ebidensya? Tapos nakakita ka pa ng price tag ng on sale ngayon sa S M. These are things that are, and then yung, yung blatant lie na sabihin niyang wala siyang kinuha. Bilyon-bilyon ang dineliver mo, wala kang lang cut, papayag ka lang. Ano, ano siya, utusan? Basta-basta. Eh, alam naman natin kung paano nagpayaman si Zaldy Co. Di ba? It's, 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 it's not, sana nagsimula lang siya sa pagtanggap at pag-admit. Kung nagsimula pa siya na, ako po'y nangurakot, tama po ang mga paratang sa akin, pero ngayon nagbabago na po ako at gusto ko nang magbagong buhay. Pag ganun ang kanyang linya, baka maniwala pa ako. Ay hindi eh. Para pinapalabas niya siya ang anghel. Ay hindi po yun kapani-paniwala, di ba? Pero yun nga, bina-, sinasabi ko, pag kayo po ay mag, uh, ano ng, mag-denigate ng mga fake news, huwag din kayo gumamit ng fake news. So, ano ba, nakatulong ba yung testimonya ni Zaldy Co? I don't think so. Bumalik, you know, madali magsalita na ikaw ay malayo at hindi mo kay pwedeng pang, yun, hindi, walang uusig sa'yo. Pero ang punto dito, ah, kung ang akala ni Zaldy Co nakatulong sa kampanya ng magustong magpabagsak sa gobyernong ito, ang kanyang sinabi, I think he just even became the reason why people are skeptical. Ang naniniwala lang naman kay Zaldy Co yung mga matagal ng galit sa administrasyon eh. Wala man siyang na-convert. Walang dati pro-administration na marinig si Co nagbago isip. I don't think so. O walang nasa gitna, walang independent mind na, indi-, you know, uh, walang kinakampihan na biglang, oh, kumampi na bigla kay Duterte. Wala pong ganun. Sa tingin ko, lumakas lang yung sigaw ng mga naka-Duterte. Kita mo naman, sino ba naman yung mga nagsasabi na paniwalaan siya? Eh, yung mga dating galit din sa kanya. Di ba? Si Harry Roque. Di ba? Si Kiffy Chu. <laughs> Di ba? Mga, mga Loyalista ni Duterte, di ba? Sila lang naman yung mga dati-rati galit na galit kay Zaldy Co. Pero ngayon, maging, maging, maging yung mga, yan lahat. So sila lang naman yung, anong bago? Di ba? Anong nabago? Wala naman tayo nakikita ngayon na dati ay Marcos loyalist na dahil sa sinabi ni Zaldy Co ay naging nagbago na ng isip or sasabihin eh ako ay independent o kaya dilawan o pink na biglang naging Duterte na because of what Zaldy Co said. It didn't convert anyone. In fact, it even eroded further their narrative. So what was the effect? Self-inflicted wound, to say the least. Anyway, o, sadya na lang muna tayo. Sana nakapagturo ko sa iyong kaisipan. Tapos ko yung mga puso at napabago mo pa sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ko sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. So Lunes po ngayon, sa Miyerkules, magkita-kita ulit tayo dito sa Usapang Pulitika at pag-usapan natin ang rally na ngayong araw na ito magpapatuloy sa ikalawang araw ng Iglesia ni Cristo. Sige. Lagi yung sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Nasaan man kayo, naroon sa mundo. Bye for now.